Sa Good Vibes, isa ka barangay sa Negros ang naga-celebrate sang Marang Festival bangod sang kadamuon sang marang sa ila nga lugar. Aton tultulon ini sa report ni Romeo Subaldo.
Bulan na sang Agosto, nagapaningamot na ang marang sa sini nga barangay. Kay man, sa halos kada bangga, may mga puno sang marang. Ini ang Barangay ColoniaDivina sa Sagay City. Sa kadamuon sang marang nga makit-an diri, ang mga luto nga marang ginapanagtag na lang.
Ato 15, ari 10, ari 5, ari Tres, ari libre.
Tres. Libre.
<laughs> Nakahibalo kamo bala nga nagdamo ang marang sa sini nga barangay bangod sa mga kabog ukon bats?
Ano nagdamo ang marang?
Gintanom
sa ano eh, sa mga liso.
Sa mga liso man na naghalin nga ginlapta sang mga tawo.
Man ang mga farmers liso para i-ano.
Pero dako ang bulig sa mga kabog.
Oo.
Damo dapat, sir.
Siya ang nagpalapta.
Oo.
Nga amo nang kada bangga may makita ko may mga marang.
Oo.
Tungod sa mga kabog.
Ang iban, sir, ginatanom gid man.
Sa dalan man ukon sa virgin forest nga ginatawag diri sa barangay, may mga puno sang marang. May mga manugsaka sang puno, kag siyempre, may mga manugsalo man sang marang.
Tilawan mo ang luto sini. Ang luto sini dala.
Nagadagsa ang nagapangompra sang marang sa sini nga barangay. Kung weekend, nagaidas ang mga karo nga may karga nga mga marang. May mga nagahulat nga mga negosyante nga manugkumpra kag ibaligya ini. Kag sini nga September 9 kag 10, iga-celebrate ang Marang Festival sa barangay bilang pagsaulog sa bugay nga ginhatag sa ila nga amo ang marang.